So what is up mga boss, may ginagawa na naman tayo ngayon na A D B one sixty mga boss. So subaybayan nyo kung paano natin ginawa yung motor na to mga boss. Bali may lumabas sa kanya sa panel na check engine mga boss. Tapos ang uh, tinakbo niya mga boss, uh, nasa nine hundred seventy-one kilometer pa lang. So bagong bago pa lang yung motor na to mga boss. So uh, papalabasin natin yung error nito mga boss. So gumamit lang ako rito ng D L C connector mga boss. So ito yung uh, sakit na kung sakali papalabasin natin yung error. So isasalpak natin itong uh, D L C connector mga boss. So bali ang lumabas sa error niya mga boss, uh, error fifty-two. So ang lumabas sa kanya, C K P sensor error fifty-two mga boss. So ito nga pala yung ating uh, wiring diagram mga boss. So Honda to yung diagram niya. So nandito na lahat ng mga kailangan niyo mga boss. Pwede niyong i-screenshot na lang kung sakali. Tapos uh, titingnan natin sa ilalim yung uh, motor ng A D B mga boss. Bale may nakita ko rito mga boss na parang uh, pinagkainan ng uh, mabait na daga. So ayan mga boss. Meron siyang bakas ng uh, pinagbahayan ng daga. Tapos check na naman natin dito mga boss sa kabila, wala naman dito. So wirings. Tapos ito nga pala mga boss yung babaklasin natin mga boss, yung uh, bucket na upuan. So ito yung mga tornilyo niya. Tapos yung mga lock. Sakali, angat natin yung uh, bucket na to para makita natin yung wirings ng motor ba, kasi dun sa may side stand lang yung uh, putol ng motor. So nakita natin dito mga boss. So check natin yung uh, side stand. So wala naman dito na bakas na nga pinagngatngatan ng daga. Tapos dito sa may kabila naman wala rin naman. So automatic yan mga boss. Uh, kailangan natin magbaklas din sa may ano, sa may uh, kanang bahagi ng uh, headlight.
So andito naman yung side stand switch niya. So wala naman dito nga putol. So okay naman dito yung uh, wirings niya mga boss. So automatic pag ganyan, kailangan natin magbaklas dun sa may uh, kanang bahagi ng headlight mga boss. Dito sa may kanan. So dito tayo magbabaklas. Kasi pag uh, automatic uh, pag halimbawa ang C K P sensor yung uh, lumabas na error, automatic uh, nandito yan sa bandang E C U mga boss. So ito na mga boss, nakita natin. So napakahirap hanapin. Nandito nakita natin na may putol dito sa may mismong socket ng maliliit na mga wire mga boss. Pero na-check ko na yung socket ng, ng, ng E C U, wala naman siyang uh, sunog. So dito lang talaga nagka-problema sa may uh, socket na to mga boss. Bali parang naputol yung ano, yung uh, black wire. So double check na lang natin yung mga boss. So hugutin muna natin to at tanggalin muna natin para makita natin yung mga wiring. So subaybay na lang hanggang dulo mga boss. So ito na, kinalas ko na yung uh, socket niya. So nilabas ko na yan para kung sakali maayos natin madugtong. So maraming wire ang naputol dito mga boss. Bali naputol sa kanya yung ano, yung uh, black wire. So ito yung supply pag ignition pa lang. So mawawalan talaga ng supply pag uh, nag-ignition ka, automatic lalabas yung check engine. So subaybayan niyo lang mga boss hanggang dulo. Uh, bali kakabit lang natin to mga wires na to. So stay tuned lang. Take note mga boss, bali ito nga pala yung uh, socket ng uh, C K P sensor yung naputol mga boss. Bali four wires pin connector yung uh, naputol dito mga boss. So ang naputol dyan mga boss yung uh, white, red, uh, brown, black at saka brown, black. Yan ang mga naputol ng wire sa kanya mga boss. So konektado to pababa sa may stator natin mga boss. So ganito lang yung gagawin natin mga boss. Idudugtong nga natin itong uh, mga wires na to para maging okay na yung motor mga boss. So ito na nga pala mga boss, pala nakabit, nakabit ko na yung mga wire nito. So tapat-tapat lang naman yan kung sakali color coding yan mga boss, di kayo magkakamali sa pag uh, tap ng wire. So gumamit lang ako dyan ng uh, extra wire para madugtong natin. Kasi kung uh, hindi mo dudugtungan yan, mabibitin yung mga wires niya. So tapat-tapat lang naman yan mga boss, sinuulit ko. So hindi kayo magkakamali. Kayang-kaya nyo nang gawin to mga boss, basta dito lang kayo sa may bandang kanan kung sakali. So nilagay na natin to mga boss, tapos ititest na lang muna natin yung motor. Bago natin automatic isara to, kailangan natin i-test kung uh, under na yung motor para kung sakali. Pwede pa nating balikan kung meron pang ibang problema.
So try na lang natin ito mga boss kung ma-under na.
Hindi naman po. Okay na.
So ito na nga pala mga boss, ha, bali umandar na yung uh, motor ni boss. So wala nang ibang problema yung uh, motor niya. So may check-in din pa uh, na lumabas sa panel mga boss. So i-delete na lang natin yung mga boss. So
Oh, error fifty-two.
panoorin nyo lang kung paano natin i-delete ito mga boss.
Oh, C K P sensor. Burahin na lang natin yan.
So kung gusto niya pala mong pagawa mga boss, nandito lang tayo sa Motor Trade, Sampaloc, Espanya, Lacson. Kung sakali nga hindi kayo magawa ng ibang shop, nandito lang tayo. Ma marami tayong uh, mekaniko rito mga boss na mag-aasikaso sa inyo. Huwag niyo sana ang kalimutang i-like ang ating video para makatulong tayo sa iba mga boss.